Ang laban sa Mactan, na kilala rin bilang Battle of Mactan, ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas noong ika-27 ng Abril 1521. Ito ay naganap sa pulo ng Mactan, Cebu, at itinuturing itong isang kritikal na yugto sa panahon ng pagtatagpo ng mga Espanyol sa mga katutubong Filipino. Sa isang panig ay si Datu Lapu-Lapu, ang lider ng mga katutubong Cebuano, at sa kabilang panig naman ay si Ferdinand Magellan, isang Espanyol na naglalakbay sa pangalan ng Espanya. Si Magellan ay naglalayag sa paghahanap ng mga lupain at kayamanan para sa Espanya. Nang makarating siya sa Mactan, nagdesisyon siyang ipatupad ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pangangamkam at panghihimasok. Nagsimula ang laban nang dumating si Magellan at ang kanyang mga sundalo sa baybayin ng Mactan. Ngunit imbes na sumunod si Datu Lapu-Lapu, nagpasya itong depensahan ang kanyang teritoryo laban sa dayuhang mananakop. Isinagawa ang laban sa isang malapad na buhanginan. Matindi ang tensyon sa pagitan ni Datu Lapu-Lapu at ni Ferdinand Magellan. Nang makita ng mga Kastila na naiipit sila at nagiging alanganin ng kanilang sitwasyon, nagsimula na silang umatras patungo sa kanilang mga sakayang pandagat. Ngunit sa kanilang pag-atras, naaksidente si Magellan at napadpad sa malalim na tubig. Nagpatuloy si Magellan sa pagtangkang makatawid patungo sa kanyang barko. Subalit habang naglalakad siya sa tubig, biglang lumusob si Datu Lapu-Lapu at ang kanyang mga sundalo. Isinagawa nila ang isang matindi at mabilisang atake kay Magellan at ang mga natirang Kastila. Sa mismong baybayin ng Mactan, isinagawa ang pangunahing tagisan ng dahas. Sa kakaibang sitwasyon na ito, napilitang labanan ni Magellan ang mga katutubong Cebuano ng mano-mano. Ngunit sa kabila ng kanyang katapangan, napuno ng sibat at pamato mula sa mga lokal na mandirigma si Magellan, nasawi si Magellan sa Battle of Mactan noong ika-27 ng Abril 1521 at nagtagumpay si Lapu-Lapu at ang kanyang mga tauhan sa pagtatanggol sa kanilang lugar. Ang tagumpay ni Datu Lapu-Lapu sa Battle of Mactan ay nagbigay inspirasyon sa mga sumunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ito ay nagturo sa kanila na maaari silang makipaglaban at magtagumpay laban sa dayuhang puwersa at naging simbolo ito ng pagtatanggol sa sariling kultura at bayan.
Sa kasaysayan, kilala si Lapu-Lapu dahil sa kanyang tapang at pagtatanggol sa kanyang kultura laban sa dayuhang puwersa. Hindi nagtagumpay si Magellan sa Battle of Mactan at ito ay nagdulot ng panghihinayang sa mga Espanyol. Subalit ang pangyayaring ito ay nagsilbing simula ng mga pagbabago sa kapuluan at nagbukas ng pintuan para sa iba't ibang kaganapan sa hinaharap.